Hello guys, ngayon nandito na tayo para abang na tayo ng ano ba yun?
Gusto ko mag-virtual call.
Yung tupa. So ngayon, may doggy tayo ngayon, pamprotekta lang ba? So yun pa rin yung tupa. Kailangan natin maghanap ngayon ng tupa guys.
Mga biktima ng organ trafficking na rescue. Ano ang nasa likod ng iligal na bentahan ng bato?
Saan na ba tong doggy ko? Napakabagal.
Sino si Miss A?
So anong gagawin ko sa wheat?
Sa A B C N, abangan sa Hapon mo, Jessica Soho.
Ang gagawin ko sa wheat na yan.
Ngayong Linggo ng gabi.
Kaya gagawin kong bread kasi tignan nyo naman yung bread ko.
Naka-break kaya ng mga Prison Bride, kaya meron kayong time para maka-
Kunti na nga lang. Uh, uh. What?
Right, Red. Paalala ko lang, mga presa tayo. Running Man Philippines.
Uy, kailangan ko nakakita ng puno na putol. Sa dami ng ano ko, kinalaban ko palagi yung...
To help get good gut health, Yakult!
Kung di tatangin, palagi akong nakakalaban ng pillager.
Tulong protektahan yan. Only Yakult has eight billion live L C S in every bottle that may reach the intestinal L P S is
Tsaka ng mga zombie. Zombie, um, zombie man, zombie hunter ako eh.
to help balance out bacteria, help improve digestion,
Kaya, wag niyong gagawin. <laughs> Mamamatay lang kayo. Kasi yun, namatay na ako noon. Alam niyo kung bakit.
Araw, kahit anong suot mo, bongga pa rin ang bango ng damit namin dahil may Surf with Sunbloom Technology.
Sa kalaban ko, Blaze Rod. Pupunta ako sa Nether. So, ay, dito.
Extra kita na. Naarawan ng damit, mas bumabango ang creamy.
Dito ka, tupa ka.
Mmm, bango!
Dito ka.
Ko, ganda ng hair!
I-bread ko na kayo.
Mag-low hairstyle tayo for the show.
So, no, nagbago tayo yung isip eh.
Dapat ba ba hair ko? Let's grow it! Bundle strong and long with aloe vera, biotin, and jasmine oil for hair that's two times stronger and better looking as it grows.
Ewan ko talaga kung ano talagang gagawin ko. Kung aanuin ko ba yung food, ipapagkainin ko ba to?
With
It's okay pang umabol sa akin.
Make flavorful choices with the fruity goodness of ten.
Napaka ano.
Siksik na vitamin C.
Sapakin ko to eh. Tupa, tupa. Tupa. Tupa.
That can make things
Sige, gagawin ko kayo ng ano, daanan.
the number one mayo now makes you look with best quality ingredients for my fresh hair. Wow! Mm. Special Ladies' Choice. Kain na! Hindi lang prito. Being soup prito with Knorr Cream of Mushroom Soup made with real mushroom and spices. Perfect sa prito. Mm, sarap ng sa prito. Wow, naka-Ariel! Yamanin! Teamwork of sa Ariel. Wala! Yes!
So ngayon, tupa, sumunod ka sa akin, tupa ka.
Straightening, curling. Is damage building up in your hair?
Nakakainis to.
And reverse
Tupa na to.
new Dove Ceramide Intense Repair with Bioprotein Care that penetrates hair strands,
Dito, dito.
reverses for up to ten times stronger and smooth hair.
Tupa.
And new Dove Ceramide Intense Repair.
Tupa dito, tupa, dito, dito, tupa.
For all the protection. Get lots of any protection.
Tupa nga, bilisan mo.
Asim kilig sinigang mo.
Papatayin kitang tupa ka.
Kapal. Wala? Wala na!
Bilis, tupa!
Sure!
Downy Antibac. Pwedeng walang kulog with Downy ninety-nine point nine percent antibac power.
Hirap talagang pumunta ng tupa. Kakainis.
Parang tingin sa araw.
Bagal maglakad. Kaya kayo, pag manghuli kayo ng tupa, habaan nyo pasensya nyo.
Off, off, off. Mo ba ang milk na tama for the skin?
Wag nyo, patayin nyo na pag wala na kayong pasensya.
Zero Detox. Mas gusto tan expert protection na mag-expose sa sakit.
Ay, ito ako, nagugutom na dito.
Dahil love mo, don't give me the three black.
Ah, nagutom na ako.
What makes Dove different from ordinary?
Baliw kang tupa. Tara dito.
Let's test to find out. Ordinary soap strips away skin moisture, while Dove is gentle on skin with one fourth moisturizing cream that cleans and cares beautifully for soft. Lady's Choice, the number one mayo, now makes you look.
Tupa nga! Nakakainis tong tupang to guys ah.
With best quality ingredients, one hundred percent farm fresh egg. Wow! Mm.
Dito na, habulin na naman ata niyan tayo.
Lady's Choice.
Bilis nga oh. Tapos i-bread na natin sila.
Gulat ka? Tide Perfect Clean.
Hoy, tupa!
Tagos ang linis para tanggal puti at fresh pa. Tagos linis para Tide Perfect Clean.
Dito!
I love styling my hair. Pero sa Dove, Hair Fall, Pantene.
Dito, tupa.
Enriched with pro vitamins to make hair strong. Iwas tigas, kaya naman ang style.
Tong tupa na to, sasapak ko to. Hello, to, kay Ay, ano ko na.
Uy, teka. Paano nalaman itong lugar na to?
Hindi ko na na in-order ni Sue. Baka nagsabi sa akin eh.
Sinabi mo na magaling ka daw pumalo. Ay, kita mo na, kita mo na. Sabi.
Mariam four iron.
Uy, ah, alam mo yung mga tao sa mga pamalo.
Eh.
Yan, huwag po iron ang gamitin mo. Pag magagaling na yan eh.
Ginamit ko kanina eh. Kamay ko na to.
Gamay mo, gagamay. Laki-laki niya, bigat-bigat.
Ito na.
Diba? Pero kaya gusto na gamitin.
So, ito na guys.
Four iron.
Hanggang dito na lamang. Mag-like na kayo at mag-subscribe bago natin tapusin ang video na to. Babalik muna tayo sa ating base mamaya. Patayin tayo ng mga zombie dito.
May palo ka, ha? Ang galing naman, ha?
Mapapatak ko to.
Oo nga, alam mo, gagaling ka pa rin. Magpa-practice.
Ano magaling ako? Oh!
Bili na rin kayo ng golf clubs.
Ay, naku, teka, hindi basta-basta yung golf club, ha? Mahal yan, lalo yung mga magagandang klase.
Eh. Bye-bye na!
Ang babae.
Bye-bye!